Akyat na kami sa may hagdan. Ay, may naligo. Kasama natin yan. Ganda ng mga bulaklak.
4 feet, 5 feet. Oh, kumain na kayo? Tara na! Andito! Sunod na lang? Sige. Ikaw pala yan. Buti tinawag mo ko. <laughs> Hindi kita makilala, malayo ka. Si Miss Lynn pala yun.
Ay.
Ala, Miss! Ingat po, ingat po, ingat po.
<laughs> Okay, thank you. Ayan. Ganda oh, tingnan mo.
Pakita mo. Pakita mo.
Wow!
Si Miss Lynn nandun.
Ganda ng swimming pool.
<laughs> Naka-video!
<laughs>
<laughs> Nakita ka! <laughs> Mamaya, ma'am.
Topet pala dyan, topet. Ang ganda. Super.
Almusal muna kami, be.
Ang ganda ng ano.
Ayun, di ata hindi kasi.
There's a cat.
Dito tayo, be.
Dito tayo.
Nag-iisa lang si Miss Lynn doon. Walang kasama. Ano?
Kumakain pa siguro yung iba.
Swimming daw muna siya bago kain.
Ah. Oh, para gutom. Para maraming makakain.
Mahirap kasi mag-swimming pag gutom.
Mm.
Yung, sabi ko ito, babalik ko pati.
O kasi malayo pa. Ay, matagal pa. Ito talaga nadali ako nung sinusundan ko. <laughs>
Dati ba't walang mga CCTV?
Hindi, mayroon yata eh.
Wala.
Ah, wala ba?
Kaya ang
Wala naman sigurong ano dito. Okay-okay naman siguro lahat.
Taas naman sa atin eh.
Oo nga.
Third floor.
Kasi marami kasi tayo.
Yan.
Mayroon namang ano, maliit lang.
Di baka umano ka bigla.
Okay guys. Akyat kami ulit dito.
Hi, dog! Hi! Good morning!
Hello!
<laughs> Lalo?
Hello!
Ayaw niya.
Ay, buntis siya.
Mabuntis.
Mm-mm.
Oo, oh, syempre. Baka anong aso na nagigil.
Akyat na kami sa third floor.
Kaya nga yung letter. O yun na nga.
Ay, okay-okay na yung paa ko kasi nung ano kahapon hindi makaakyat.
Nandun na tayo sa point na.
Thank you naman.
Wala na ano, dalawa ba na?
Ay, yung iba nag-explore.
Oo.
Busy kasi sila kahapon. Morning, Miss Maya! Oh, bakit?
Wow.
Sige, mag-isa lang doon.
Oo nga, eh, kasi yun ako yung Di pa.
Kumain na kayo, ma'am.
Mga ilang few minutes. Pero may coffee na po dyan.
Ay, may coffee. Thank you. Maligo ka, ma'am? Ay, naligo ka na pala.
Ate Ken.
Wow, ang ganda ng view talaga, guys. Oh, ang ganda.
Si China birthday niya, umuwi.
May bunga ng niyog. Ayan, swimming pool. Hanggang 5 feet lang yung lalim ng swimming pool. Tapos ang pinakababa, 2 feet. Mayroon din doon sa ano, sa likod na tinutuluyan naming kwarto. Pero mas malaki dito, guys. Yan. Yan, namumulaklak ng mga mangga nila. Ang daming mangga dito, guys. Namumulaklak na. Ang laki, ang ganda. Ayan, bundok pa pala dito, guys, oh. Sarap naman kumain ng ano, oh, salad, buko salad, oh. Kaya pala nagbuko salad sila kasi may sarili silang niyog. Eh, sarap. Guys, mamaya 11, alis na kami. Uwi na naman sa Manila.
Back to normal.
Back to normal naman. Ayan, dagat pala doon sa ano, Je. Oh, dito, Je, oh, makita yung dagat, Je. Ayun, dagat. Ang ganda talagang paligid, no? Pag maraming mga green na green na mga dahon. Ayan, may ano dito, oh, may hagdan. Ayan, may hagdan pala dito, guys, oh. Pababa. Dito kami sa third floor. Mag-almusal kami. Kape muna, tapos maya-maya mag-almusal. Nag-prepared pa sila pang almusal. Daming bahay pala dito. Marami naman palang nakatira dito, guys. Ayan. Ayan na.
Dami. Daming mangga. Pag mamunga yan, ako. Sarap. Yun. Ayan, ano nila. Solar. Ano pa ito? Tawag nito? Signal. Signal pala. Ayun. Mangga. Ay, narinig ko yung ano, boses ng, ayan, bird. Di kulay dilaw. Yan, kulay dilaw na bird. Saan na yun? Ayun. Ayan. May pabahay doon, guys. Oh, uniform. Doon sa ano. Yun, oh, sa malayo. Ayan. Ano kaya yang dyan? Ayun, oh, bundok na inano. Ano kaya siya dyan? Daanan? Yun, oh. Ano kaya siya dyan? Ayun. Yun, guys, oh. Ano kaya dyan? Ayan. Bundok. Binawasan ng lupa. Ayun. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ay. Ganda ng boses ng ano, bird. Hello, bird. Ayun, kulay dilaw siya. Hindi masyado makita. Thank you guys for watching. Bye. Magkape muna ako.